Good morning, guys. Ngayon ay October 11. So today is my birthday. Ayan. Happy birthday myself. So yan guys. Magluluto po tayo ng spaghetti at pansit bihon. Ayan guys. Ano lang naman lulutuin natin, tigkalahating kilo lang kasi ako lang naman mag-isa. Ayan guys. So samahan niyo ako guys. Yes. Kasi guys, magsimba sana ako kaya lang walang simba ngayon. Close ang simbahan. So Sunday yan. Sunday ako punta sa church para pagdasal naman yung aking 57 birthday. So yun guys. So mamaya na lang ako magdasal dito sa bahay. Yan. Yan. Ang wish ko, more, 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 more birthday. Ayan. So sana maging malusog at malakas pa ang katawan. Ayan. Yung mga nararamdaman ay gumaling. Ayan guys. So God bless po sa inyong lahat. And good morning. Time checks is 6:30 in the morning. October 11, Friday. Ayan po. Guys, ito yung handa ko. Ayan. Spaghetti. Ito. Ayan. Giniling Argentina. Tapos pansit. Ito guys, pakulo tayo ng tubig para sa spaghetti. Ito guys, lagay na natin pasta. Kalahating kilo, 400 lang pala ito. Malambot na siya, so patayin na natin. Ito guys, magluto tayo ng sauce ng spaghetti. Sibuyas guys. Natin ng kamatis kasi wala tayong siling pula. Ayan. Ayan guys, lagyan na natin yung giniling. So yan guys, lagyan na natin itong tomato sauce. Ayan. Ayan. Ayan guys, ilagay naman natin ng hotdog. Ayan. Ayan na po yung sauce niya. Tapos mamaya guys, isunod natin yung Ito guys, wala tayong kayuran ng cheese. So, ito na lang tinidor at ano. Ayan. Haluin natin guys. Ito na guys, yung pasta. Lagay na po natin. Malinis naman po yung kamay ko, kahugas ko lang. Gamit tayo ng dalawang sandok. Ang halo. Yan na guys, ganda ng kulay. Ito guys, pansit naman lutuin natin. Lagay tayo ng mantika. Bawang po. Kamatis na lang. Tapos ito, carrots. Makirot. Pag nasaktan ka sa pagmamahal, makirot. Sana masarap guys, no? Sarap po. Yan, lagay natin yung karne. Guys, ilagay na natin to. Kikiam guys, kikiam. Guys, paminta guys. Ang carrots guys. Repolyo, ang cabbage natin. Guys, toyo. Toyo guys. Ah, sarap nito guys. Ah, sarap. Lagyan natin sugar guys. Ganyan lang yun. Oh, ito guys, oh, meron tayong kutsarong baboy. Dudurugin natin yan. Tapos, pag naluto na yung pansit, ilagay natin siya sa ibabaw toppings. Ito guys, inahon ko na. Ilagay natin tubig guys. Yan guys, malakas na yung kulo. Ilagay na po natin guys yan. Sana sakto lang yung tubig. Hindi ko naman binabad sa tubig eh. So, sakto lang yan guys. Na siya guys. Guys, haluin natin guys. So, ayan guys, luto na guys. Ayan, luto na siya. Sarap guys. Kasi maraming rekado, tsaka may Knorr pa siyang shrimp. Pansit. Ito guys, tikman natin. <clears throat> Guys, lagay tayo ng ano, chicharon baboy. Sa ibabaw. Ha? Guys, kulang sa alat kaya nilagyan ko nito. Ayan guys, sarap. Guys, kain tayo. Happy birthday myself. Ayan, guys. Maya na ulit. Guys, ayan na po yung handa ko. Ayan, bawas na po. Ayan. Kasi nagbigay na ako sa kapitbahay. Ayan. Bawas na po yan. Yan po yung handa ko ngayong birthday ko, guys. God bless sa sarili ko. And happy birthday myself. Ayan. Guys, 57 na tayo. So yun guys, hanggang dito na lang yung aking vlog. So, yun. Birthday ko nga, kaya nagluto ako ng puro kalahating kilo lang yan. Ayan. Yun lang naman ang kaya ko guys kasi mag-isa lang ako rito. So, ayan, God bless and happy birthday myself. Bye-bye guys! God bless po sa inyong lahat. Babu!